Dito muna natin. Yan. Wala kang sakit sa puso. Pikit ka na.
Diyan lang sa taas. Pagod ako sa paglinis agang gabi. Ang init.
Pasok. Ipso, itipso, ipso, isak, igmak, ikutom. Jesus, danak, dalam, dayos. Apuin ang Panginoong Yahweh.
Imbis na magastos na nagkapera pa.
Hindi naman pumasok. Tingnan natin pumasok. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Kaparin niya natin, ano? Hindi siya napapasukan, brother. Pero, meron. Oh, kasi, gusto niyo makausap natin?
Ikaw kaya, napapasukan ka?
Try natin sa'yo. Kasi ito, halimbawa, di, tagal-tagal, pumapasok na yata eh.
Yun, tum- tumabi ka sa kanya.
Pasok. Nasa iba kasi isa ko.
Nag-aagaw din kasi hindi na sa akin napapasok.
Pikit ka. Oo, hindi napapasukan. Try natin sa'yo, brother. Magtabi lang kayo.
Yung salamin niya baka mahuhulog.
Bago. Sige, pero nagiging pa. Dito mo lang patong. Ah, hawak kamay kayo.
Hindi muna ako.
Sige, pikit ka lang. Pasok kay brother ngayon din. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Abertik, Trubino, Mabamit, Voltari, Gutares, Kisum. Ikaw pa rin yung brother?
Hindi napapasok.
Pareho kayo, hindi na papasukan. Sino ko na lang pabada. Alin ulit ate. Kakausapin ko lang saglit. Kahit naman hindi nakapasok sa'yo, maririnig ako nun. Tsaka tatanggalin ko lang yung depensa at kapangyarihan niya, na.
Yung iba, pagkikit pa lang, pasok na.
Depende yun sa tao. Pikit ka ulit.
Lalo na yung mga delikado.
Kinakabahan ka, ate?
Ah.
Hmm. Sila yun. Nararamdaman nila. Pikit ka.
Ala.
Masakit ate, ano? Apoy ng Panginoong Yahweh. Uminit, hindi. Ah, okay. Ano lang to. Pinagtitripan ka lang ng mga lintik na to. Dito, sumakit din dito. Dito din.
Kaso elemento.
Dito. Ayan, may halo ding elemento.
Elemento.
Ibig sabihin, pinangpoprontala yung mga elemento. Pikit ka na, papatay ko na itong mga to. Tanggal ang depensa. Yung mga elemento, pasabugin natin. Yung mga kaluluwa na inaalila ng mga tulayas. Mas sumakit ano, wala na silang depensa ate, ano? Hindi ko pa kasi dinidiinan niya. Nakala no iba madiin.
Mm.
Ito yung madiin. Yan, masakit talaga. Pero kahit walang karga yun, kahit madiin, hindi masakit.
Opo.
Kasi mala, medyo malobo to.
Opo.
Ang masakit yung maliit, tsaka yung mas malaki dito. Isa pa. Pasok sa impyerno. Okay na. Sakit. <laughs> Nakakapalata. May tubig kayong dala?
Oo, okey lang.
Ayan, may healing water diyan, fifty lang.
Meron naman dyan.
Da- Ano na yan, pinaspasan na yan. Kasi para manumbalik yung lakas niya, ayan, kumuha ng isa dyan.
Ayun. Oh. Actually, okay yun. Hindi ka rin nakakatulog.
Min mm.
Mahirap na. Yun yung kaluluwa. Nakita ko kanina.
Sila yung mga ano.
Ako kagabi, di ako makatulog. Minsan pinapasukan din ako dahil ganyan. Ay, suklakang pangontra.
Hindi po makikilala kung sino.
Hindi pumasok sa inyo eh. Minsan may mga dumadating dito, mababait. Ayun, nag-ano sila, pumapayag sila na mag-medium para sa ibang tao.
Mm, mm.
Doon. Pero yung sa'yo, malapit sa'yo eh. Baka best friend mo. Hindi, joke lang.
Hindi po sabi ng pinsan ko tsaka nung pamilya.
Best friend daw.
Hindi po ano, kamag-anak.
Kamag-anak.
Kamag-anak ka, oh, malapit.
Kaso wala naman akong kaaway na kamag-anak.
Wala nga nga kaway kung naiinggit sa ganda mo.
May kapatid ka?
Meron po.
Pinsan?
Meron po akong ma yung mga pinsan ko po mga bata tas yung mga kapatid ko as in dikit po kami lahat.
Hmm.
Baka kaibigan.
Yu yu yun po yung nasa isip ko kaysa kamag-anak, eh.
Yung isang araw nagpunta dito, mismo ang kapatid ng asawang nagpakulam sa oh, nagsalita.
Silipin ko na nga. Meron ako.
Sampu, twenty. Oo na. At saka tres days.
Ten day.
Baka kamag-anak mo, kahawig mo eh, pero payat. Mas payat sa'yo.
Maniwala ka, Kuya Manny, kahit walang araw kang magnanakaw na wala ka namang ninanakaw.
Mata- medyo mat- matangkad ka din naman eh, ang ganyang height din.
Naku, maliliit labas na agad yung mga kapatid ko, maliliit mga
Walang,
Payat eh.
kapatid ko, eh.
oo, malinis na trabaho. Eh, pa kung ikaw ay maisahan, ay di ka talaga kusturuhan.
Sa kaibigan mong malapit o sa kaibigan mong malayo.
Hindi, hindi. Kamag-anak to.
Magkalimang libo ka nga, may kalahating kabang bigas ka, ay ang init.
Kamag-anak mo raw eh.
Oo, talagang kaya.
Kahit, kahit walang patama, Kuya Manny, nakita din naman ako pag maganda-ganda ang tayaan sa maghapon, ay nakita ako.
Tiyahin mo, payat.
Ang tiyahin ko lang <chuckles> Tiyahin ko na payat kasi sa ano, sa side po ng daddy ko isa lang tiyahin ko la nasa Japan 'yun simula bata ako, eh.
Secret, bawal magbintang. <laughs> Tiyahin mo ano. Ah, hindi yun.
Tapos sa tiya sas sa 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 side ng mommy ko, tatlo yung tiyahin ko, dalawa maliit, isa kasing height ko pero medyo mataba.
Pwede, baka inutos nun. Hmm.
Second, mga second degree.
Ano na lang, di ba, lobo-lobo siya. Galing Bicol, nung gumal, nanggaling kang Bicol.
Si
Sino galing tiyahin mo, ang kamag-anak mo sa Bicol?
Wala po kaming kamag-anak dun, sinama lang kami ng kaibigan namin dun para ano yun, eh, anong tawag dun? Mahal na araw? Mahal na